Sa hindi naman po sa ano, ito po pagsubok ng pangkalahatan kasi ang dami po nagdadialysis ngayon.
Dini kayo, oh. Umuulan. Maharap ang sakit.
Kaya hindi na po natin tatagalan. Meron po, ay nawala yata. <laughs> Meron po tayo, ay,
Ang punuan niya.
Salamat sa liwanag ng inyong mata.
wala. Sumabit. Sumabit, sumabit.
Misa daw na panahon.
Gininto ang puso'y
Ha?
Ah, hindi ko
Sino Mr.
bibigay saya.
Suave yan? Ayan,
Ang ganda ng pakiramdam mo.
Sa bawat yakap na puno ng pag-asa, kayo ang tanglaw sa gitna ng dilim ng lupa.
sa mga nagpalipad, shout out po sa mga nagpakulay. Hindi ko na po kayo maiisa-isa dahil sabi ko nga po, eh, baka meron akong hindi mabanggit. Pero sa lahat na nag-share ng blessing, nakasahod po tayo, ito, $100.
Pero wala naman silang ano, yung yung
Abot, eh, umuulan na. Share po natin sa kanya. 3 times a week po, 3 times a week po nagdadialysis.
Kaibigang tunay sa hirap at ginhawa,
Eh. Mag ano ka, kung pwede kang magpasalamat, manawagan, baka makakita tayo ng sponsor mo monthly na maaaring mag-share ng gamot.
pagmamahal ninyo'y walang higing halaga.
O, huwag ka nang mahiya.
Oo, anak, uwi na
Pangako
Ayun yung mama niya, eh,
ako.
Okey nga yun anak, meron naman talagang gano'n, eh,
dating OFW din po, pero,
iwan
meron.
oh, mag-ano ka, magsalita ka.
tulad ng araw na laging nariyan.
Lakasan mo yung boses mo.
Salamat sa
Sa mga kaibigan ni Kuya Au na sana, eh,
Wag po kayong magsasawa, sabihin mo.
kaibigan, sa init ng inyong
yun. Tsaka sa mga katulad po namin may kapansanan na sana,
ang mundo'y
may, kahit po sa panonood lang, makakatulong, kahit views lang, magiging papel.
dahil sa puso ninyo.
Kaya, share ko na nga po, baka mabawasan pa. <laughs> Hindi.
Mabili
Kwan mo. Yan, para sa iyo yan talaga. Kung papalarin ng Lord, maaaring makabalik ako ulit. Paalam, magpasalamat ka na, baka may, kasi may mga OFW, may mga tao na, may mga pamilya silang nagkaroon ng dinadialysis, pero kung wala na yung mga pamilya nilang may ganyang karamdaman, sa iba sila tumutulong, naiintindihan na yung ganyang kalagayan.
Galingan mo magsalita, galingan mo.
Meron na ba siya isang taon nagdadialysis? Wala pa. Ilang buwan pa lang, ano?
Mag-aapat na buwan pa.
Bagong-bago pa lang, sariwang-sariwa. Pero naitanong po natin kung madalas pang magwiwi, unti-unti nang nawawala, ano? Pero pag hindi na siya talaga nagwiwi, talagang dietang-dieta na siya sa tubig. Ultimo kape, ilang higop na. Parang si Kuya Manny, ilang...
Bawal magkape yan, 'di ba?
Pwede naman ang kape.
Hindi, isip mo kahit kung konting tubig lang, mabasa lang yung
Ah.
Isang higop lang.
labi niya.
Hmm.
Lahat ng bawal.
Sa bagay, may aircon naman yung kwarto ng lola niya nung araw doon, di ba? Ayun.
Buti nga, matibay yung aircon na yun.
Mm.
Tibay nga yun.
Pero mag-ano, Catherine,
Sino yes?
Hindi, national.
mag-isip ka na, i-contactin mo si Ate Mika mo, magpaturo ka kung paano mag-online selling. Sa tuwing magla-live ako, babanggitin ko yung, okay, PPM mo ako na ganito, ganyan.
Kahit hindi na nga lang yun, may puhunan pa yun, eh, sa TikTok wala.
Kung ano yung plano mo, ibabalita mo sa akin. Di, konti lang naman yung mga puhunan sa on. Bili mo, makakabili ka nun, mentras box-box yung mabibili mo. Kahit yung mga, kung ano lang.